Yan, dumating si ahente ko ng P M F T C. Oh. Ayan yung sasakyan nila. Ayan yung car nila. Ayan, yung legit na ahente. Ayan, parang mag-U-turn mga katinders. So, super aga nila kanina. Pinabalik ko lang. <laughs> Kagigising ko pa lang, no? So, Sabado ngayon. Sabado yung schedule nila. Ito lang muna yung kinuha ko. At balik sila sa twenty-three. So, order ako ng maramihan sa Pasko. Ayan. Ayan yung legit na ahente. Ayan. Ayan, ito yung uh, kinuha ko sa aking ahente ng P M F T C. So, nag-order lang ako ng isang rim ng Marlboro. Ayan. So, meron akong pa-free na Mentos.
Hello.
Ah. Ayan, balik tayo mga katinders at may nabili lang. Ito yung pa-free every time na bibili daw ng Chesterfield. Ito yung Chesterfield Red at Chesterfield na green. So, itong apat na to, may stock pa ako nito. Kaso lang yung aking ahente, no? Nakakaloka. Sabi niya, kuha daw ako nito, itong apat na to. At may free itong Mentos. Pag hindi daw naibenta, pwede ko daw to isauli, itong apat na to. So, ito lang naman yung kinuha ko kasi uh, matumal ngayon at meron pa naman akong stocks. At yung namumove lang sa akin, itong Marlboro Red. At babalik naman sila sa December twenty-three. Kaya, kuha ako ng maramihan pang uh, Pasko at New Year. So, ito lang sa ngayon. At para ma-rolling-rolling ko yung aking puhunan. Kasi, hintayin ko yung, ngayong Tuesday nga, di ba, si Puregold ay magte ten percent discount. So, pupunta ako doon hopefully. Kasi magko-close ako ng seven at until nine sila. Medyo malayo si Puregold sa akin. So, sana makahabol ako. Sayang din yung ten percent discount. Kaya, nag-iipon ako ng kita. Nag-iipon ng kita. <laughs> Nag-iipon ako ng kita para makapag Puregold tayo at sasama ko rin kayo. Ayan, medyo malabo itong camera ko. Against the light, mga katinders. So, ito yung update sa aking sigarilyo, mga katinders. Every Saturday yung punta nila at kanina, no? Super aga nila. As in, kagigising ko lang ay nandito na si P M F T C. Kaya pinabalik ko saglit at nagbukas ako ng store. Ayan.